Magandang gabi. O, papasok po yung bagyo ngayon. Dadaan po sa northern ng Palawan. Ewan, mga idol, kung malakas ba, hindi kasi namin na-update yung ano ng bagyo. Pero mayroon ng taga-barangay hall na nagadaan. Baka palikasin na naman yun sa tabing dagat. Malakas na kasi, mga idol. Mamaya baka maglakas pa lalo. Tingnan nyo, mga idol, oh. Yung dagat ay ibang klase na naman yung dagat dito ngayon. Ayan, oh. Grabe, oh, mampas na naman sa ano, seawall yung ano ng alon, oh. Yung bangka ko ito, safety. Safety nitong bangka ko, mga idol. Pero yung ano, oh, grabeng lakas. Yun, oh. Yun na yung ulan, oh. Yun. May taga-barangay na truck na dumaan din kanina. Baka palikasin niya sa tabing dagat, mga idol. Yan, oh. Grabe, oh. Hey, kalakas. Yan, mga idol. Yun, sana hindi ganong maglakas talaga ng husto, mga idol, itong bagyo na to. Ngayon pa man talaga yung ano niya sa amin dito sa Palawan, daan. Grabe, oh. Tapos yung basura, mga idol, oh. Dala ng dagat. Ito yung problema namin dito, mga idol. Yung dala ng ano, dagat na basura. Bakit kasi dito nila sa dagat tinatapon yung mga basura, mga idol? Yun, oh, mapapansin nyo, mga idol, oh. Grabeng basura. At amat-amat na yung lakas. Grabe. Hey. Yun, mga idol, mag-ingat po tayong lahat, lalo na sa dadaanan po ng bagyo. Hindi man natin masabi kung malakas or mahina or ulan lang ang dala. Yan, mga idol, oh. Grabeng ano ng ano natin, bangka, oh, sayaw-sayaw, oh. Pero kagabi, mga idol, yung dagat, abot itong ano, itong inaapakan ko na to, hanggang dito yung dagat. Tapos malalaki yung alon. Ngayon, medyo mababa na yung alon. Ay, ang dagat pala mababa, ang alon ang malaki. Yan, oh, grabeng hampas, oy.
Basa yan.
Yan, update tayo sa panahon, mga idol. Grabe naman ito. Yan, oh, gaitim na doon, oh.
Ang bangka nyo.
Kabilaan din, oh. Tapos ano pa, amihan. Pabor, dala ha alon ang dala. Ang bangka, yan. Mga kahoy ang delikado dyan. Grabe. Yun, mga idol, sa mga hindi pa pala naka-subscribe sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pa-hit ng notification bell button para updated kayo sa mga bagong upload na mga video. Pa-like at pa-share na rin, mga idol. Maraming salamat. Stay chill. God bless all.